Good morning mga kabraso. Ayan, five twenty-eight ng umaga. Ayan, ay kumain muna ako dito kasi medyo madilim pa kanina. Ayan, nag-almusal muna tayo. Katatapos lang. Ayun, magbiyabiyahe na tayo mga kabraso. Ah, punta tayo sa hunting area. Kung kahapon ay doon tayo sa gitna, dito naman tayo sa kabila ngayon. Papuntang ano naman tayo, Leyte. Sana lang po ay palarin. Ayan, antabay na lang po mga kabraso. Ayan, magandang umaga ulit. Okay, unang spot mga kabraso, narating natin. Oras alas sais siyete. Ayan. Boarding house lang yung meron tayo dito. Silipin lang natin. Sumikat na ang haring araw. Wala ditong mga bakawan mga kabraso. Ano lang yung inaano natin dito, yung dito sa sapa. Yung mga butas sa gilid. Walang laman yung boarding house dun mga kabraso. May butas tong puno na to. May pumasok maliit dun sa boarding house. Lumabas din. Maliit yung bakas. Parang may mga bakas ditong pa isa-isa. Ang laki rin ng butas nito ah. Ay, alimango mga kabraso. Ayun. Ay, thank you Lord. Ayos. Yan oh. Purple. <laughs> Ayos. Ang dami niyang bakas dito.
Ayos. Oo, dito nga siya. Paano-ano. Pero sa tuwing malaki lang yung tubig, papasukan to. Kasi mataas yung area. Gilid mismo ng sapa mga kabraso, yan yung sapa. Ano lang tayo ng kalawit. Uh, blessings. Season. Yan na mga kabraso. Nakuha na natin. Inano ko muna kay para sure ball na makuha natin ng maayos ba. Tahutukin to. Ayan o, may mga tahutok. <laughs> Napaka-season. Tali agad natin, sana lang makadagdag pa tayo. Umalis na tayo dun mga kabraso. O may nakita tayo ditong shell. Tawagin dito sa amin mulubulo. Hindi pa kalakihan pero okay na to. Yung boarding house hindi natin nadalihan. Pero may bago tayong na ano, ayun, magiging boarding house na rin yun. Yung nakuhaan natin. Ayos, di tayo pinahirapan doon. Ang bilis ng hibas. Hindi ko yan iniwan kanina. Malaki pa yung tubig. Dalhin lang natin yung makikita nating shell na ano, kay pang-ulam ba. Itlog. Ano yan ng ngarang-karangan? Saan kaya nagpuntahan yun? Pagka may ganyan, nagkukumpulan yun. Magtra-try tayo mamaya dito kasi nung pagdaong natin, nakakita ko ng sikad-sikad. Sana lang marami sa baba ngayong hibas na. Lilipat din tayo ng spot mga kabraso. Bali, dalawang spot pa yung target natin.
Dalawin natin yung spot ng mga bulik. Barangay Victory. Bali, tatawid lang tayo mga kabraso. Yon yung mausok na barangay. Yon yung spot ng mga bulik. Dito tayo galing. Doon sa likod ng bundok na yan. Ito ay, ito yung malawak na bahagi dito ng karagatan. Uh, may ano ng Biliran, Nabal. Yan. Ano ng Leyte. Dito tayo, tawid. Sana lang ay pala rin, makadali tayo ng bulik. Ayun. Oy, bulik. Nakakamiss yung malalaking ano, sipit. Yun mga kabraso, oras natin seven thirty-two. Nasuyod ko na dito. <laughs> Hala, meron na ditong regular na hunter. Halos dalawang araw ganyan, tatlo, babalikan. Halos lahat din ng puno dyan ay may butas na. Inano na nila. Ito, saglit muna ako dito. Kunin ko tong mga nakita nating talaba. Yan o, malalaki. Dadalhin natin siyempre bago tayo lumipat ng spot. Ayan, marami dun. Ito na lang yung ano natin dito. Ito na yung naipon natin mga kabraso. Talagang mga giant oyster. Eh, hindi natin palalampasin yan. Sayang. Yan, dagdag dagdag lang kung ano makikita. Lipat na tayo mga kabraso. Napakalapad pa naman ng hibas oh. Yan yung barangay doon. Umabot dito. Hibas. Di na tayo tutuloy doon. Alam na natin kung ano itsura ng hunting area. <laughs> Pangatlong spot mga kabraso. Nakadaong na po tayo. Dito to, uh, Talalora. Ayan. Nakakuha pala ako ng lapu-lapu. Ayan mga kabraso. May, nak may nakita akong andun kanina habang naglalakad tayo. Hina, hinahatak natin yung bangka. May, may mineral, may butas siya nasa loob. Dali tuloy. Dagdag. May pumasok dito mga kabraso. Umalis na rin siguro. Science. Di natin naabutan dyan ah. Ito yung boarding house natin na is.
Hindi natin abutan. May mga bakas mga kabraso sa loob. Yun nga lang ay mahirap ito. <clears throat> Makapal. Makapal yung